Yun, si ano, si Putipak mga kabro, third bird. Putipak, ang galing. So yun, good morning mga Kaburukutu. Kamusta po kayo? Welcome to my channel, Erickkohfiloft. Uh, for today's video mga Kaburukutu, um, nag-aabang tayo ngayon, no? Uh, para sa mga alaga natin na i-release pa lang pala sa Candelaria, Quezon. Yun, kakabasa ko lang ng message ni, ng president ng club. Nagka-aberya yung truck. So mga seven thirty to eight daw ang release ng ibon. Pero mag-update sila kung sakasakaling mas makarating sila mas maaga dun sa release side. Yan. Pero yun mga bro, kung hindi ka man nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Yan mga bro. Pero bago tayo syempre mag-abang, since mamaya pa yung release, balikan muna natin yung ating loading kagabi. Okay mga bro, ah, tara, samahan niyo ako.
Flashback.
So yun mga kabruto, ngayon ay Sabado. Ah, ibig sabihin loading uli natin. Para sa, ito yung ninth day ng training natin mga kalapate. Ika-anim sa truck. So, bukas mga kabro, ang bitaw nila is sa Candelaria, Quezon. So, makapag-abang tayo bukas, wala tayong pasok. Kaya nga lang, twelve birds na lang ilo-load natin kasi hindi nakauwi yung checkered natin na naka-club ring ng South twenty twenty-five. So, doon na siya tumira sa Tiaong, Quezon. Pero okay lang yan. Ganun talaga ang larangan ng karera. Meron talaga nawawala. Ah, good thing lang, medyo malayo na rin yung narating niya kahit pa paano. So, yan mga bro. So, i... Pagbabitamisin ko lang sila, din ilalagay ko na sila dun sa training box natin. Then proceed na tayo dun sa loading station. Then bukas, abangan time. Sasamahan nyo rin ako mga kabro. So yan mga kabro. I, ano ko lang sila, i-ready ko lang sila. Tara.
Eleven minutes later.
So yan na sila mga kabruto. Yan na ang ating twelve birds. twelve birds na lang sila na itotos natin sa Candelaria. So dadalhin ko na sila sa loading station. Uh, tapos yan, bukas samahan nyo ako mag-abang mga kaburukutu. Pakita ko lang yung mga inakay natin na bago dito sa loob. Yan. Yung inakay natin. Yan. Yan. Tapos yun. Tapos ito pa. Bukas i-viewing ko na yung mga yan. Para maano na sila. Matuto na. Kasi mga pang north natin yan. Mas maganda mas maaga tayo mag-train. Yan, balik tayo sa kanila. Yan sila mga kabruto. twelve birds na lang sila. So yan, samahan niyo ako. Tara.
Uh.
So yan na sila mga kaburukutu. Kaarga ko na sila sa motor. Then diretso na kami sa loading station. Yan. Yan ang ating mga warriors. twelve warriors pa up to Candelaria, Quezon. So yan ang ating loop.
Yan. Tapos mga inakita tayo sa labas. Yan mga Kaburukutu. Punta na kami ng loading station. Tara.
A few moments later.
Yan mga Kaburukutu, napaaga tayo sa dating sa loading station. Wala pa nga si coordinator. Dito yung mga ibon natin. Ayoko namang iwan, baka mawala. So antayin-antayin na lang natin kasi alas ito siya darating. Yan, abangan na lang natin. Una tayo, sana unang umuwi yung mga ibon natin. Bye-bye.
One hour later.
Yan na sila. Sila pa lang nandiyan dyan. Puro ibon pa lang natin yan.
The next day. Meanwhile.
Yan, dahil nga pala mamaya pa i-release mga kalapati, i-viewing na lang muna natin itong mga ating mga warriors. Yung mga bagong lagay natin dito sa loob, itong mga to, yan. Yung mga yan. Pwede lahat na yan, ilalabas natin. Mga Y Bs din naman yan, mga yan. Mga pang north natin. So yan mga Kaburukutu, ilabas ko lang sila. Isa-isahin ko lang silang ilabas. Yan. Pero painom ko na lang siguro sila ng vitamins bago ko ilabas. Bye-bye.
One hour later.
Yun, may nakita na ako mga Kaburukutu. Si eighty-eight yata. Si eighty-eight yata yung nakita ko. Grizzle. First bird time check nine eighteen. Saan na siya? Ayun. Ayun o. Ayan na siya. Si eighty-eight. Ah, si eighty-eight. Te, tubig lang muna te ah. nine eighteen mga Kaburukutu. Pasok ka na, eighty-eight. Yun, ang ating first bird, si eighty-eight. Lumabas ang pagka-veterano niya.
Pasok agad yan si eighty-eight. Siguro mga nine hundred ang speed. Kaburukutu. Ayan, so pasok na yan mga kaburukutu. Magyayabang lang. Parang hindi napagod. Hindi man lang humihingal. Lupit mo naman eighty-eight. Yan mga kaburukutu, check natin siya. Uy, bumaba pa. Check natin siya mamaya sa loob. Tara! Bumaba pa siya. Na, pinakita yung banner natin. Subscribe nyo daw. Bye-bye!
A few moments later.
Yan pa mga kaburukutu, may nakita pa ako. Atin yan. Dalawa, magkasabay. Sino kaya yan? nine twenty. Yun oh. Yun oh, galing. Sino yan? Tapos si ano uli? Si checkered na isang singseng. Pangalawa. Ay, tama ba? Siya nga ba to? Yung second bird natin. May isa pa eh. Oo nga, si isang singseng. So siya, parang siya yung isasali ko sa motor cup ah. Laging mabilis yan eh. Ayan mga kaburukutu. Next Saturday kasi start ng motor cup. So ngayon, tinitingnan ko sino yung mga pwede natin isali. Si eighty-eight ngayon lang yan nauna eh. Madalas yan late. Eh, may isa doon. Pending. So yan mga bro, nakakadalawa na tayo. Abangan pa natin yung iba. Pumasok na siya? Pumasok na siya? Ay mga kabro ko to. Dalawa na.
Later.
Yun, si ano, si Putipak mga kabro, third bird. Putipak, ang galing. Yan si Putipak te. nine twenty-one. Magkasunod lang sila ni ano. Ayan si Putipak. Ngal-ngal, ano. Hingal na hingal. Third bird. So meron na tayong nine birds na inaantay. Ayan, isa din si Putipak sa mabilis. Problema na sa kanya, hindi agad napasok ng loob. So tatlo na ibon natin. Abang-abang pa tayo. Tingin pa. Sino yun? Sino yun? Ayun, si ano. Pang-apat. Yung bigay ni Vincent. Gray. Ayun. Halos magkakasabay lang sila. nine eighteen yung una. nine twenty, nine twenty-one, nine twenty-two. Ayan, si ano. Ayan na, te, pang-apat. Yung ano, kay Vincent galing. Papasok na rin.
Pasok na siya. Nauna niya pang pumasok si ano. Nauna niya pang pumasok si eighty-eight at si Putipak. So yan, walo na lang inaantay natin mga kaburukutu.
One long angry line later.
So ito fifth bird, fifth bird natin si Grisel. Sure yan siya. Umikot lang. Yun. Oh, galing oh. Panglima na yan. Kitang-kita siya sa air. Hindi siya bababa. Ayun. Thank you. Sana. Ayun. Uy, yung inakay natin pumitik, patay. Ala, ala. Pumitik ang inakay natin, bad trip. Good news na nga eh, nakauwi si ano eh. Umikot doon. Tingnan natin. Ayan na, lima na. Ayan tayo si Grisel, oh. Galing niya oh. Magaling talaga itong anak ni eighty-eight. So meron na tayong inaantay na seven birds.
Uh.
Nakita ko ng six bird natin. Yun. Yun. Sino yun? Sino yun? Sino yung six bird na yun? Ah, si checkered na violet. Checkered violet yan. So fifty percent na tayo mga kaburukutu. Inaantay na lang natin. Dumating siya ng nine thirty-six. Anim na lang inaantay natin. Ayan na siya. Ayan siya. Pasok ka na agad. Paano makainom ka na? Siya nga ba itong violet? Oh, siya nga to. Sabi mo magandang... Ay! Puti yata ang singsing nito. Pag puti singsing anak ni ano to? Ni puti. Check natin. Pag pula puti, anak niya. Ay, hindi. Yun nga yung ano. Violet. Violet. So, anim na lang inaantay natin mga kaburukutu. Samahan niyo pa rin ako. Tara.
Ika-ano natin. Ang galing ah, diretso ah. Ikapito. Yun nga yung anak ni Puti, ikapitong ibon natin. <laughs> Hindi ko agad na anuman. Galing kasi siya doon. Tapos dumiretso na agad ng landing board. So, ibig sabihin, meron na tayong five birds na inaantay. So, mostly hen. Hen na lang ang wala. So, yan mga kaburukutu, meron na tayong seven birds. Antayin pa natin sila. Tara.
One minute, thirty-seven seconds later.
Pati yung ikawalo nating ibon, si Pula. Pumasok na agad siya sa loob. Nakita ko lang siya, nandiyan dyan na. So, ibig sabihin, um, apat na lang ang inaantay natin. So, si ano yon, si Gray, tapos si Dagit, si Kulet, at saka si Golden. So, apat na lang inaantay na. Dumating siya ng nine forty-five. Abangan pa natin yung apat. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Nakita ko pang pang siyam. Yun, pang siyam. Si si Golden yata yun. Si Golden. Ayun, tsaka si ano, si Gray, ayan na siya. So, pang siyam at pang sampu. So, dalawa na lang inaantay natin kaburukutu. Ayan, binabara ko niya pa si Golden. Si Golden uuwi na agad yan kasi maglilimlim pa yan. Ayun, pati si Dagit dumating na. Ayan, si Dagit. So, isa na lang inaantay natin, no? Si ano na lang, si Kulit na lang. Si Golden ayaw pang bumaba. Si Golden. Oo nga, si Golden. Nasaan na si Golden? So yun, mga kaburukutu, nine forty-seven. Teka lang po. Isa na lang ang inaantay natin. Abangan pa natin siya. Bro, ito sure na. Akala ko kanina nandito na si Golden. Ngayon pa lang pala siya yun. Ngayon pa lang, pang eleven birds natin. Akala ko nakita ko na siya kanina pero hindi pala siya yun. Si Dagit pala yun. Siya yung pang eleven natin. Baba ka na! Baba ka na, maglilimlim ka pa.
Pasok ka na. So isa na lang talaga inaantay natin. Si, si Pula, si Kulit. Pasok ka na. Parang nagtukod siya kasi hindi siya hinihingal. O siya talaga yung nakita ko kanina. Yan. Pumasok na siya, Kaburukutu. So isa na lang talaga inaantay natin. Time check, ten oh three. So cut off na yan pero okay lang. Tapos maaga-aga nila tayo papauwiin. Ah, yan. Isa na lang, antayin pa natin siya. Bye-bye.
Eleven minutes later.
Kaburukutu, nakita ko na yung ano natin. Uh, twelve. Ika twelve na ibon. Eh na po si Kulit. Lagi talaga siya dyan napunta. Kumpleto na te. Kumpleto na. So yun mga kaburukutu, kumpleto na ng ibon natin. Maaga tayo na kumpleto ngayon, ten, twelve. So makakauwi na tayo sa Gen three. So yun lang mga kaburukutu, tapos yung video natin. Pero silipin ko sila sa lahat sa loob pala. Mamaya. So yun mga kaburukutu, salamat sa pagsama sa ating pag-aabang. Bye-bye! So yun, magandang araw mga kaburukutu. Time check, it's ten twenty-six. So good news, kumpleto na po tayo. Na twelve out of twelve na tayo mga kaburukutu sa ating Candelaria Toss. So sabi nag-i-improve yung ating mga ibon. So kanina nga no, apat sa ibon natin nag-average ng ano, pang ang speed is one thousand. Doon lang siya, uh, approximately. Mga ganun lang siya, hindi naman bumaba ng nine hundred, pero mga one thousand or mga nine eighty. So mga ganun yung speed nila. Tapos yung iba sunod-sunod na dumating. Huling dumating lang si ano, si Kulit. So, yan mga kaburukutu. Um, next loading is sa uh, Lucena na. Then Pagbilao. So, kung meron sa Tuesday, magload ulit tayo mga kaburukutu. So, kailangan ulit, samahan nyo lang ulit sa hanggang sa next na loading natin mga kaburukutu. Salamat sa pagsama. Bye-bye!